Ako si Erica Joy S. Musni at ito ang aking output number 5. Kung ako ay papapiliin, maaaring ito ang posibleng babaguhin ko sa katapusan ng nobela. Sa halip na maganap ang pagsabog ng lampara sa kasal, nagdesisyon si Simon na ipaalam kay Isagani ang tunay niyang balak. Sa gitna ng seremonya, lumapit si Isagani sa altar at nagsalita sa mga bisita. Nagbigay siya ng talumpati tungkol sa kalayaan at pagkakaisa ng mga Pilipino. Sa kanyang mga salita, nagising ang damdamin ng lahat at nagpasimula ng isang pagkilos laban sa pamahalaang Kastila. Sa halip ng pagkawasak o pagkasabog, ang kasal ay naging simbolo ng pagtutulungan ng mga Pilipino. Ang mga bisita na dati ay nakatuon lamang sa kanilang mga sarili ay nagkaisa upang bumuo ng isang plano para sa pagbabago. Si Simon, na halip na tumakas, ay naging inspirasyon sa mga tao at nakipag-ugnayan kay Basilio upang itaguyod ang kanilang layunin.